Good morning guys! Araw ng Monday. Happy Monday sa inyong lahat. At maaga tayong na-delivera ng tinapay ngayong araw ng Lunes. Maaga silang dumating at mayroon na tayong mga tinapay, mayroong pandesal at mga buns na dineliver. At tayo naman ay nagpe-prepare na ng ating gulay na pang-assorted, yung pang-pakbet. Yun ang ginagawa ko sa umaga. Pagkaalis ng anak ko, yan na yung inaasikaso ko para naman kahit paano, pag may bumili ng gulay na maaga pa ay meron na tayong ibibigay. Mabili yan dito sa amin yung assorted kasi kahit adobuhin nila ay pwede na. At kailangan natin maaga, maaga pa tayong gumawa para naman hindi tayo magmadali. At pupunta pa kami niya ni Robert sa baba kasi bibili pa kami ng kalabasa dahil naubusan kami ng kalabasa at hinihintay ko na lang siya kasi naglilinis pa ng kanyang motor. At yan ang kalabasa na ano din yan mga kasari, parang reject rin pero maganda siya. Maganda pang gulayin, kaya lang may sira yung balat, pero pag binalatan mo ay wala naman sa loob. Kaya yan ang gagawin natin. Pagtiyagaan na lang natin para mayroon tayong pangtinda na gulay at malaki ang ating tubo kasi yan ay binigay lang din sa akin ng anak ko. Dahil mayroon silang mga reject na mga gulay. So ayan, halo-haloin, mix, mix para ilagay na natin sa isang plastic. Ayan, nakagawa ako ng tatlo lang muna kasi aalis pa kami. At ayan na guys ang aming nabili na kalabasa doon sa baba. Diba? Sandali lang. Mabilis lang kaming namili doon. Dalawang kalabasa lang yung binili ko. At saka, ayan, may kamatis akong hilaw. Ayan. Tsaka bawang. Bumili na rin ako ng bawang kasi kaunti na lang yung aking bawang. At patatas. Maliliit yung kanilang mga patatas guys. Pero bumili pa rin ako kasi may naghahanap yan dito. Para kahit paano, kumpleto ang ating mga panindang gulay. Dapat nga mayroon pa akong mga sayote. Kaya lang tinignan ko ng sayote nila doon kanina, hindi maganda. Kaya di na lang ako bumili. Ayan, mayroon pa tayong mga papaya dyan. Mayroon ampalaya, mayroong sitaw. At yan, di-display na tayo ng ating kamatis. At medyo mahal ang kamatis ngayon, pati yung bawang.
Medyo nagmahal lahat. Yung kilo ng patatas mga kasari is 100 pesos. So, ibebenta ko siya ng 120. Para mayroon akong 20 pesos. Pero ewan ko kung hindi ako malugi dyan kasi habang tumatagal ay parang gumagaan yung kilo ng patatas. Sana lang mabili agad para hindi siya gumaan muna <laughs> bago mabili. At yan na mga kasari ay magkakape na kami dyan kasi hindi pa kami nagkape. Kasi si Robert ay aalis at mag-seminar siya sa LTO kasi kukuha siya ng lisensya. Kaya may seminar sila ngayong araw. So, kape-kape muna bago magtrabaho ulit. Kasi may hinihintay akong delivery ngayon ng ayos lang yung in-orderan ko ng mga movie. May order ako doon na movie. Kaya lang choco lang yung available daw. Kaya magkape muna. Kasi mamaya mapasabak tayo sa ano na naman, trabaho. Kasi solo na naman tayo dito sa bahay. At yan na si Robert ay kumakain na. Diba? Ang bilis kumain. <laughs> Nagmadali na yan. <laughs> Kasi sabi niya 7:45 daw aalis siya. So, nagmamadali na yan kumain. Kailangan puno ang tiyan kasi hindi alam kung anong oras matatapos yung seminar nila. Kaya sabi ko, kumain ka ng kanin para hindi ka gutumin doon. At ayaw naman niya magbaon. Ayan. Kakape muna kami. At habang nagkakape, alam nyo, habang nagkakape kami dyan, nagbabantay pa ako ng tindahan. Maririnig naman dyan sa amin eh, pag may nabili. Basta sarado lang yung gate. Sisigaw lang yan sila, pabili. Kaya maririnig pa rin kahit nasa loob kami ng bahay. At yan na nga, parang may tao. <laughs> Oh. Ay nako, ang buhay ng tindera. At yan na, nagwalis-walis muna tayo ng ating tindahan kasi para maalikabok na yung sahig natin. Habang naghihintay tayo ng ating delivery, maglinis-linis muna tayo ng ating tindahan at mag-ayos-ayos ng mga chichirya. Ganyan ang buhay namin mga tindera, mga kasari, no? Sa aking mga kasari dyan, ganyan ang buhay natin araw-araw. Minsan nauna pa yung trabaho natin kaysa ating almusal. Kaya hindi biro ang maging nanay at maging tindera.
Ganyan ang buhay ko dito sa amin. Pag wala na yung mga tao, solo ka. Tapos pagkatapos niyan, maglalaba ka pa. Maglilinis sa loob ng bahay, magluluto. At yung hindi ko inaasahan mga kasari, may dumating na nagtanong na kung ano daw ang pangalan ng aking store. So sabi ko, bakit ano yun? Mag-ano daw sila, magkakabit daw sila ng tarpaulin ng Marlboro. Pero free daw. So ayan, pinagbigyan na natin. Kasi akala ko nga babalik pa sila kasi di ko naman alam na instant pala yung paglagay ng tarpaulin ng pangalan. Yung pala yung nilagay nila pangalan is parang sticker lang na dinidikit nila doon sa ilalim nung, ay sa baba nung ano, nung tarpaulin. Ayan oh. Ang bilis lang mga kasari. Free yan. So bahala na, 'di ba? Kahit wala akong tindang sigarilyo, wala pa akong tindang sigarilyo ngayon eh. Pumayag na ako na lagyan nila. Ening store. Ang sabi ko, Ening sarisari store kasi yan nakalagay sa permit namin. Pero ano na lang daw, iklian na lang daw. So ayan, Ening store ang nilagay nila, diba? One click lang, <laughs> may tarpaulin na yung aming tindahan. May pangalan na. Lahat ng nakahilera na tindahan dito, nilagyan nila eh. Yung ano ko lang dyan, alam nyo kung ano lang nilibre ko sa kanila? Biskwit. Kuripot. Kasi wala akong soft drinks na ano eh, na litro. Sabi nila, bibili na lang daw sila ng ano, ng soft drinks. Tapos, libre ko na lang daw yung mga biskwit. O di, nilibre ko sila ng biskwit. Ayan o, akala ko nagde-deliver ng kukulamber kasi yung sa gilid parang kukulamber, para mga tarpaulin. At yan na nga, dumating na yung ating delivery ng Ayos Lang. Ang grocery store, galing yan sa Aklan. At yan lang ang ating nabili sa kanila mga kasari, puro chicheria kasi yung mga in-order ko na iba wala naman. Thank you for watching guys. At yan ang aming tindahan. God bless us all. Bye!